Hi mga guys!
Ang ibahagi ko sa inyo mga kaibigan ay ang isang malungkot kong karanasan nang ako'y umuwi sa amin ng biglaan dahil ang aking inang kadadaos lamang ng 100 taong kaarawan ay sa mundo ay bigla nang lumisan. Kahit walang maipamasahe, ngunit ako'y nagpupursige nang makarating sa aming bayan na kahit na sa anong paraan. At mabuti na lamang, kamag-anak ko'y di ako pinabayaan at handang tumulong ng walang kondisyon, lalong-lalo na sa ganitong sitwasyon. Masakit man isipin, ngunit kailangan tanggapin na ang buhay ng kaloob ng Diyos sa atin ay kanya nang kukunin. Lahat naman tayo ay hahantong ng ganito, ngunit sa iba't ibang paraan nagaganap ito. Pagdadalamhati bahagyang naibsan nang namalas ko ang aking kamag-anakan.
Taan eh. Nagkagubot ng mga Guys!
Hi guys! Mula sa malayong lugar ang kanilang pinanggagalingan, narito sila upang ako'y damayan. Ang pagkakataon ay sinasamantala na ang iba naming kamag-anak na sa paligid ay makita. Sila ay akin namang sinamahan sa mga tahanan ng aming mga pinsan. Kalungkutay bahagyang nawala ng kamag-anak ay nangagpangita. Tawanay hindi maiwasan pagdating sa tuksuhan at biruan.
Mao gyapon isyo, mao gyapon isyo.
Mao gyapon isyo, namobo gyapon.
Ang kamustahan ay walang katapusan at walang hanggan. Sa tagal ng di nagkikita, ilang dekada na ang nakaraan. Pagkatapos naghuntahan, kami naman ay lumisan tungo sa bukid na sa malapit din naman upang mapagmasdan ang kapaligiran at ang magagandang tanawin sa paligid na kabundukan. Ito na nga kami sa bukid, tanaw ang kagandahan ng malalagong kagubatan sa namasid na kabundukan. Tuwang-tuwa ang bawat isa sa pagkuha ng picture at video, selfie o groupie o kahit ano pa man ito, upang ang bakasyon nila dito ay maidokumento kuno. Nang mabusog na sa magandang tanawin ang mga mata, kami uuwi na upang magpahinga muna dahil kinagabihay muling magsama-sama sa patuloy na vigil sa namayapa kong ina.
Nang dumating na ang oras na napagkasunduan na ang aming ina ihatid na sa kanyang himlayan. Bumuhos ang suporta at pakikiramay mula ninuman hanggang doon sa huling hantungan. Tunghayan ang mga susunod na video. Ito ang mga kaganapan patungong sementeryo. Nang makauwi na kami galing sementeryo, kami na may muling nagsama-sama dito upang mapag-usapan na mabuo ang Biron Clan.
Oh, depende ra man na.
Dili, ana ang buot man gud pasabot nato ani.
Reunion is
Himuon nato ning reunion, isip magkailhanay pag umangkon apostohod lapa-lapa tanan ko mahimo. Mo na atong buot pasabot.
Pero kung dili gid makatambong tanan, at least nga na-aware sila.
Mayroong tutol at mayroong gusto, ngunit ang majority ang masusunod dito.
Pero kung unsa atong kasabutan sa mga panginahanglan re, pwede makaambag po sila og isla kani.
Kung anumang kasunduang nasulat, sana ang tumutol ay mamulat dahil ito lamang ang nararapat upang bawat kalahi solido at tapat. Salamat lamang po ang aking masasabi sa lahat ng nakikidalamhati. Sa akin namang mga kamag-anakan, sana kung magkita-kita man tayong muli ay hindi sa ganitong paraan na isang BONDING ng kalungkutan. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. God bless.
Tauhan diri abaya dapita. Reunion para sa Biron kay sa Bernal naanay amo ah. Agwantahon gyud namo nay. Sa Bernal pagkamatay ni Mama, naghimo mig amo sa Bernal lang gyud. Pero kay nahitabo na mapud dinhi sa atoa, agwantahon pud namo ni nga mag-reunion gyud ta kay para gyud nga ang atong relasyon dinhi sa atoang barangay sa labi na kay kining ato karon ato man gini natawhan diri abaya dapita, no? Muna nga gusto gid namo nga ang tanan parente makaghimamat kay mao man gid nay usa nga Ang atong relasyon mga kaduol, pero ing-ani lang gyud ang gusto na kong mahitabo kung unsay atong masabutan, kinahanglan ato ginang tumanon, no?
Kamang-kamang pas una.
Kay sayang ang atong pagmeeting karon kung ato lang ipalabay sa ato nga dunggan ang ato gyud nga gimitingan. Mo na nga hangyo nako nga kung unsa may atong namitingan karon kay naghimo man ta ani, ato gini padayonon ug ato gini suportahan, ha? Okay ba? Okay ba mo?